Morning! Magluto tayo ng pasta, white sauce or carbonara. Penne ang gagamitin nating pasta. Ito, yan, bacon yan. Ginisa ko na. Tapos, with butter. Tapos, with tuna. Yan, tuna sa lata. From, yan, Abu Dhabi po yan. California. Yan. Kasi yan ang gusto. Maganda yung kanilang tuna dahil maraming laman. Yan, nilagyan din natin ng paminta. Tapos, salt. Isunod natin yung cream of mushroom. Pang dagdag yummy yan. Sunod-sunod na natin yan, pati yung evap. Evap lang ginagamit natin. Masarap na rin naman. Ayan, diba? Pakuluin muna natin. Kasi yung anak ko di kumakain yan ng spaghetti. Gusto talaga niya yung carbonara. Ayan na siya. Nilagay ko na. Okay na. Mamaya patayin na natin yung sauce. Tapos ilagay na natin yung pasta. Idadagdagan din natin ng cheese para dagdag creamy or lasa. Quick melt lang yung ginamit ko kasi para madaling matunaw. Ayan na, nilagay ko na yung pasta. Kain na tayo, guys. Ready to eat na. Yummy. Tapos papatungan ko yan.